Yo, what's up mga tropa? Ipapakilala ko sa inyo kung sino nga ba ang Move It Dancers. Kaya tara, samahan mo ako sa trip ko sa buhay. Ako nga pala si Revizle, K N G. Yeah. Siyempre bago umalis, kiss muna tayo sa ating misis. Yeah. Umalis tayo, mainit pa mga tropa. Pero pagdating natin ng Katipunan, umuulan na. At lalo pang lumakas noong malapit na tayo sa Grab Marikina Hub. Pagdating natin sa hub, andun na sila Kuya Mac. At dahil hindi pa kami kumpleto, nagpractice-practice muna kami ng sasayawin. At habang sumasayaw kami, dumating si Sir Ryan. Mamimigay daw ng Move It Pants.
Oh, may regalo ko sa inyo.
May, may regalo daw tayo mga May regalo daw sa mga Move It Dancers. Kaya si Uncle tsaka si Pro Rider biglang naging dancer bigla. <laughs> Pinakitaan pa tayo ni Pro Rider ng dance move niya.
Ayun, ayun, ayun.
Ayun o.
Ayun.
<laughs>
Ano, ano, anong tawag mo sa dancer na yan?
Oo, oo, oo. Anis.
Yan yung tinatawag sir na One Direction.
<laughs> Nakaaraw daw, nakaaraw.
Naka-araw yan eh, naka-araw. Kabila oh.
Ang lupit. <laughs> Hindi magawa ni Sir Ryan, oh.
Kita, tingnan mo.
<laughs>
Pakita niyo sa'yo, tapos yung next na natin.
Ano nakasimangot si Kuan mo, sir, oh, si Jubilee.
O, tingnan natin to. Ate Job, parang nagre-reklamo, no? <laughs>
Hindi ka naman marunong, sir. Nakikita mo ba yung mga ko, step ko? Oh? Merong One Direction, oh. Araw yan, araw. <laughs>
Kulit talaga ni Pro Rider mga tropa. Pero tingnan nyo naman yung pants ko. Napakaangas mga tropa. Tapos partneran pa ng Champion Tires jersey. Napakaangas na mga tropa. <laughs> Papakilala ko sa inyo kung sino nga ba ang mga Move It Dancers mga tropa. Pero papaalala ko muna sa inyo na bagong grupo lang kami. Nagsisimula pa lang at nagpapalakas mga tropa. Ito-ito nga pala kami mga tropa. Sisimulan ko sa laging nagtuturo sa amin na si Kuya Mac at si Kuya M C na si Baby Dragon. At si Rester na lagi nating kasama mga tropa. At di mawawala si Ate Job, Ate Jobeline. At si Ate J Bibbs Motovlog mga tropa. At syempre tayo mga tropa, tayo yung hindi makasabay.
Aray ko!
At si Kuya Proy, kamukha niya daw si Alden Richards mga tropa.
Aray ko!
At si Cesar, natawagin na lang daw siyang Daniel Padilla. Medyo magkahawig nga, wag ka lang titingin. Ang nag-iisang fake photog mga tropa. Siya ang pumitik sa amin dyan kaya ang cute namin. After mag-shoot mga tropa, video na daw. Sasayawin na namin yung hindi namin pinractice. Wait nyo na lang sa Move It Dancer page mga tropa. Andyan na-upload ang mga video natin. Huwag nyo kami kakalimutan i-follow mga tropa. And like and share this video mga tropa. At i-comment mo na kung ano magandang sasayawin namin next. Salamat sa panonood. Bukas na lang ulit. Samahan mo ko sa trip ko sa buhay.